Tara guys, gala na naman tayo. Papuntang NAIA, papunta na tayo Maynila. So kasama ko dyan isa kong friend sa pagla-live, si Ate Normeline. So papuntan kami para sunduin yung boyfriend kong 3 years na kami dyan na LDR. So ayan na, nandiyan na kami sa airport. So hindi po siya marunong mag-video, kaya nakakainis. Ganyan po. So ayun na, kumain na kami dalawa. Tapos biyahe na naman pauwi. So ayun na, nakarating na kami sa bahay. Nagpapahinga na kami dalawa. So ayun, wala lang. Ganyan-ganyan na pa-cute lang. Diba? Tapos ayan, yan yung wala siyang maisip kung ano yung pang <laughs> regalo niya sa akin. Wala siyang maisip na pasalubong, kaya yan na lang. Kinulayan ko ang buhok ko. Ayan guys, ganyan yung... So guys, yan yung time na uso pa yung Darna. So dahil naging idol ko si Janella Salvador Chan, kaya nagpakulay ako sa harap. Or si Jennie. Jennie ng Blackpink. Kaya ayan, ganyan lang yung ginawa sa hair ko. Kaya yung half na color, hindi naman kasali yun sa likod. Kaya binigay na lang sa mother ko. So yun yung result. Yan, yung sa harap lang. So ayan, yan na. Asan pang bayad, bossing? Ayan, tawa-tawa pa ako dyan kasi ayan na, nanghingi na.